Hello mga ka-trip, good morning. Ngayon na 12:25 dito sa Kuwait. Ngayon hindi, nangingisda tayo. Ito yung dala natin mga ka-trip. Tingnan natin. Tingnan muna natin kung tama yung mga dala natin. Then, syempre meron tayong flashlight. Panigurado, reserva. Tapos meron tayong net. Sana makakuha tayo ngayon ng isda. Yung plano natin makakuha ng maraming, yung pampritong isda. Sana makakuha tayo. <clears throat> Yan mga katrip, lakad lang tayo. Doon mamaya magkikita na kami nila ni Jun doon, tsaka ni Ahmad. Sama ko si Ahmad. Hindi taxi. No, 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 no. Thank you. Hinintuan ako ng taxi. Ayan. Lakad lang tayo. Siguro mga ilang minuto lang nandun na tayo sa dagat. So ito, bit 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 na natin. Bit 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 na natin yung dala natin. Sana makakuha tayo ng crab, pusit, tsaka yung mayroon ulit yung isdang maliliit. Masarap kasi yon kahit prito, masarap siya. Hindi naman ganun kadami kasi bawal din dito pag sobrang dami. Yung tamang pang-ulam lang. Kasi pag sobrang dami mga katrip, huli din dito. Hindi pwedeng abusuhin ba? Ayaw din nila. Kaya pinagbabawal nila yung sobrang dami pagkuha ng isda, crabs, kahit mga pusit. Yan mga katrip, yung mga nakaraang araw wala tayong tawag dito, wala tayong vlog kasi nga Eid dito. After Ramadan, kakatapos na ng Ramadan. After nung Ramadan, holiday dito. 3 days na holiday. Wednesday, Thursday, Friday, holiday dito. Tsaka tapos nung kahapon Sabado, marami pa rin tawag dito. Nung Sabado marami pa rin tao. Busy tayo mga katrip, hindi tayo nakapag-vlog. Busy sa trabaho. Kaya ngayon, may time tayo, makapunta tayo ngayon ng dagat at syempre ba-vlog na rin natin. Doon naman sa dagat, napakadilim, pero okay lang din. At kahit paano, kasi nangiilaw nga tayo eh. Madilim talaga kasi nag-iilaw tayo ng crabs. Kasi pag sa umaga naman, hindi naman natin mahuhuli yung mga crabs kasi. Kaya tawag dito, sa gabi tayo nang huli. Ngayon kasi maaga yung low tide, 12 pa lang daw is nag low tide na. Kaya lang kararating lang din natin ng 12, prepare pa tayo 30 minutes.
Yan, ito yung kalsada. Ito yung dinadaanan. Ay, mga katrip. Ayan, pagdating doon, highway na yun sa kabila. And then, liko na lang dito sa kaliwa. Dire-diretso doon sa dating Burger King. Kasi kung may Burger King sana doon, maliwanag. Kaya lang wala na yung Burger King dahil nagsara na. Pero doon tayo mangingisda kasi may parang maliit doon na lagoon. Yung pinag-iistakan ng tubig. Doon nag-ano yung mga isda. Sana may umisti na isda doon para makakuha tayo. Kasi pag na-stuck sila doon, di na sila makakapunta ng dagat. Na-stuck na sila doon. Makakabalik na sila pag high tide na naman. Kaya sana mayroon isda mamaya. Pala rin tayo. Yan mga katrip, nandito na tayo sa main highway. Bali lalakarin na lang natin papunta doon. Doon. Lakad na lang tayo papunta doon sa lugar na yon. Puntang Burger King. Yan. Doon papunta dyan, dagat na yan mga katrip. Yung may ilaw na yan, dagat na yan dyan. Yan. Kaya lakad-lakad na muna tayo. Siguro saglit na lang din. At nandun na tayo mga katrip. Simulan na natin mangisda. Yan mga katrip, dito sa Kuwait parang Manila din. Kasi tinan mo, 12 AM na pero buhay na buhay pa rin yung ano. Ang dami pa rin mga sasakyan. Tsaka ang kagandahan lang dito, pag naglalakad ka, hindi ka masyadong ano ka takot kasi maliwanag. Yan, kahit nasa ano ka lang, ano, maliwanag pa rin. Kaya kampante ka maglakad. Wala masyadong ano, halos kasi dito, yung kalsada dito mga katrip yan, oh. Halos poste na yan, may mga ilaw. Ayan oh. Ayan ang kagandahan dito. Halos lahat may ilaw na. Kaya syempre pag naglalakad yung mga tao, kampante sila na safe. Kasi nga maliwanag naman. Alam mo, dito naman parking area na to. Kasi kabilaan dyan may mga restaurant na yan dyan.
May nag-iilaw na doon, no? May mga nag-outing o nagpapalipas ng gabi, dyan na sila. Papalamig, paparelax. O, upo lang dyan. O, nag-iilaw lang sila. Yan, Pizza Hut na. Yan, Pizza Hut, dadaanan natin. Buhay pa. Tawag dito. Bukas pa yan. Ewan ko ano oras magko-close, siguro alas 2 pa yan. 2 AM pa yan magsasarado. Tsaka dito may nagtitinda pang ice cream, oh. Ayan, oh. Yan, ice creaman. Dito kasi parang park. Ito sa seaside na to, may daanan yan, ayan, oh. Maliwanag, may marami, marami nakatambay diyan sa loob. Kaya parang pasyalan pa rin to. Kaya pag nangingisda kami dito, may libangan na rin kasi oh, hindi siya yung ano, ang dami pa rin tao. Yan, dito sobrang liwanag, no. Ang dami na kasing ilaw. Yan. Lakad tayo dito. Dito, dyan banda, dyan mga katrip, dyan banda. Bawal na tayo mangisda dyan. Bawal pumasok dyan. Pwede ka mamasyal. Pwede ka tumambay, pero mangisda bawal dyan. Kaya doon tayo banda. Lagpas nito, doon tayo. After nitong ano na to, itong park na to. At saka dito may mga security. Tapos maraming parang baywalk. Maraming nagtitinda. Tapos maraming namamasyal. Tingnan nyo ano oras na. Mag-aalauna na ng umaga pero liwanag pa rin. Tuloy-tuloy pa rin yung tao. Mamayang mga madaling araw may tao na naman dito. Nagja-jogging na. Madaling araw, I mean mga alas 4. Dahil medyo mainit-init na. Alas 4, dumadami na rin yung tao dito. Tapos sa kabila na yung mga building-building na yan. Sobrang laki dito. Yan. Parang namamasyal na rin tayo mga katrip habang tawag dito, naglalakad tayo mangisda, pero parang tayo namamasyal. Namamasyal tayo sa park. Yan mga katrip, malapit na tayo. Ayan, yan yung Burger King dati, oh. Kung biber pa ako. Kung nakikita nyo yung malaki na yan. Ayan, oh. Burger King yan dati, kaya lang nag-close na. Sayang nga. Siguro natapos na yung kontrata kaya na-close na yan. Kasi ito yung mga building na katabi, oh. Grand Hotel. Doon ako galing, oh. Sa kabila na yon.
Lakad lang. <laughs> Okay lang yan. Parang exercise na rin. Wala pa rin naman sila. Hinihintay ko rin sila dito kasi naka ano naman yun. Galing duty papunta na dito. Yan, ito yung Burger King. Kaya pero ngayon parang sinara na nila to. Ibig sabihin baka gigibain na nila yan. Sana wag na nila gibain. Renovate na lang. Ayan yung mga panghakot to. Ganda pa nito kasi may playground pa yan dyan. Ito yung training store ng Burger King dito sa Kuwait dati. Tapos dito tayo pasok mga katrip. Yan. Dilim na dito. Kailangan mo na mag-flashlight. Oh, nandun na sila. Nandun sila sa baba. Ayan na. Mga katrip, hindi na tuloy yung pangingisda namin. Maglalaro na lang kami basketball. Si hi! Hi, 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 hi! Karma, <laughs> from Bhutan, mga Bhutanese.
From Bhutan, Assalamu alaikum.
Ayan.
Salamat po.
Salamat po.
Yeah.
This is Karma.
Yeah.
Karma, you see something? Tagalog, Tagalog.
Don't forget to subscribe, like the video.
Ay, and
You will like the video for sure.
<laughs> street ballers with me from Bhutan.
From Bhutan, representing Chisere, Timsere, RSB Ngadasa.
<laughs>
I will tell my Bhutanese friends to watch the video.
Okay, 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 okay. Just only you know how to rap, right?
Yeah.
Yeah, just rap for a while. While we're what this one? While we're walking.
I don't know how to rap in English. This is my hidden talent.
Ah, that's why you're shy.
Yeah. I will come slowly.
Yeah.
<laughs> But then I will become a mimicry at Bhutan.
<laughs>
<laughs> A guy from Bhutan, no? Where he stays at Kuwait, he's doing like this and doing like that.
Become, yeah.
<laughs>
But in Bhutan, nothing, huh? <laughs> Because he said it's hidden. That's why.
Yeah, it's hidden. Hidden talent. Dangerous.
Hidden talent. Very dangerous, huh?
Little knowledge, very dangerous.
Yeah. Yeah. But is what is one? Ooh. Yan mga katrip, nandito na kami. Madilim pa, dito na kami sa court. Wala ang ilaw. Ayan, yung ilaw na lang, ito mga nasa poste. Ayan. Ay, Abu Court. Ayan. Ayan. Ayan yung court. Okay na yan.
Tapos may mga bus pa oh. Pass to Kinley. Kinley dribbling the ball. And shoot the three. Oh, no good. And pass to Baizap. Bay, what's his name?
My name Vinod.
Binod, Binod. Why you call me? You calling me in the no morning? Okay, later, later. Oh, go Binod. I have missed. Pass to Karma. Karma shoot the ball. Oh, almost. Kinley. Ayun. <laughs> Oh! Really?
Maybe.
Almost, huh?
Yeah.
Almost. Oh, really? Again, again, again. Jump, jump. Oh! <laughs> Dorji. Oh. Okay, shooting, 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 shooting. You know how to shooting? Only here. Too much far. Shooting here. You first. If you no, if you shoot the ball, you still. You are the one. No, next, next, next. What's next? Wow! And a good.
I think he used to play.
Yeah. Oh. Next, next, Next.
You.
Me?
Yeah.
Try, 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 try. Maybe I don't know. Oh, one, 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 one. Oh, two. <laughs>
Two, huh?
Oh, what happened to Kinley?
What's going on here?
Oh, three, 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 three.
Oh.
Why like that? Oh! Maybe you cannot play, huh? How many now?
Four.
Four. Oh!
Filipino Stephen Curry?
Filipino versus Bhutan.
No, Filipino Stephen Curry.
<laughs> Oh! I stop it. It's okay. Ah, maybe stop that one. Maybe not play.
The screen was not. The screen went off.
Oh, you click only like that. Yeah, it's coming.
It's like that, huh?
Yeah. Karma, ah.
No good. I'm not sharp. I'm not sharp.
Dorji.
Okay, we play, huh? I'm still full.
Like half court?
Yeah, half court.
Yeah, 3v3.
3 on 3, yeah. We play on 3 on 3. Okay, just wait. Yeah. Hello, hello mga ka-trip. Tapos na po kami maglaro ng basketball. Thank you so much to all our big here from Bhutan.
Yeah.
Say hi to Bhutan.
Hello.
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 <laughs> Good morning in Bhutan now.
Hello, sandwich.
Yes.
Hello, sandwich.
Hello, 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 Hardis.
And if you guys know me, I'm Karma from Bhutan. <laughs> And I'm stealing Kuya's vlog today.
Yeah.
<laughs> I'm just kidding, huh?
No, you that.
Merry Christmas.
<laughs> Yeah.
<laughs> Remember the vlog? <laughs>
Hello. Hey mga ka-trip, we are finished already.
Yeah.
Now it's time to go home and rest.
All tired?
But only one injured here.
Yeah.
Who? Tinley is injured. His finger.
Head boy.
<laughs> Yeah.
He's a head boy our company.
Our Yeah.
I'm not head boy.
<laughs> Now, what time now? Time check in Kuwait is 2:30. 2:30 a.m. in Kuwait. We are still in the street, no? Well, like this. Don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell, okay? Everybody. 1, 2, 3. Don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell.
Don't forget to like, share, and subscribe.
Thank you so much. Bye-bye.
Get that in your ear and hit.
<laughs> Ayan mga katrip, titingnan namin dito. May nakita kami open na ng tinapay. Stick, the bread stick. Hello, salam.
هلا
How are you, my friend?
شلونك؟
Tamam. Chamada, my friend. This one, the stick.
هذا كيلو دينار ونص.
Dinar unos, ada white kilo.
1 كيلو.
Ah, white kilo, ada kilo kilo.
انت تبي ربع نص ما يعطي.
Eh, بس ونص.
نص؟
هذا شنو؟
هذا سمون.
Ah, salmon. I check this one. هذا كم؟ هذا كيلو كيلو بعد؟
هذا كيلو كيلو 3.
Ah, 3 kilo. هذا واجد.
هذا عندك 3 برضه حلويات.
ها. هذا كله هذا.
3 اه.
3 dinar. You want this one, the stick one, the bread stick, this one.
Stick, no?
Yeah. Just only 500 fils, ha?
هذا شو؟
بس ونص. ونص.
اجيب لك نص ماشي.
Ah. Try, Karma.
ها دوق دوق.
Ah, check, check. Try. It's nice.
هذا بالشاي. شرب شاي، شرب شاي.
Uy.
شاي.
Ay.
داخل شاي.
حلوة.
شاي حليب اي شيء داخل شاي حليب.
Mga katrip. Stick.
Only kami 500 pesos. Karma here.
سقي شاي داخل شاي ها؟
When?
نص.
Shukran.
ماشي.
Das unos. Just give bye. Mga katrip ko 500 pills. Solve na kami dito. Shukran, baby. Good, salam. Assalamualaikum.
باي.
<laughs> Eid Mubarak, bro.
عيد مبارك.
Eid Mubarak. Salam, sir. No. Ito, sarap. Ah, meron.
Breadstick, oh. Breadstick.
Cookies
You don't need you.
You Okay. I want to sleep here. Like I don't want to go. <laughs> I want to reach here. <laughs>
No.
Oh, me too. Why?
No, I buy also that there. Nice, huh?
It's good. Thank you. Nice.
Welcome ko.
And yeah, it was a tiring night today.
Oh, everybody say thank you. Trip.
Thank you.
Everybody.
Good night.
Kariche.
1, 2, 3. Thank you so much.
Thank you.
Bye-bye.